Hello guys, mayroon tayong video na ipapakita. Guys, magbubukas tayo ng makina ng motor guys kasi marami tong tubig dito sa ano sa loob ng makina kasi na anuhan to eh. Lumubog sa baha nung kalakasan ng bagyo. <clears throat> Kaya bubuksan natin para makita natin kung marami siyang tubig. Yan, tatanggalin muna natin yung tornilyo parang malaman natin kung may tubig tong loob ng makina. Yan guys, ganito lang pagbubukas guys. Ayan. Medyo mahirap, medyo mahirap ang magkalas ng makina. Kaya kung hindi mo kabisado yung pagkalas ng makina, may dali magkabit pero mahirap magbalik.
Hindi. Mahirap magbalik.
Ayan.
Kung yun,
Kunti na lang mabubuksan na natin yung makina.
okay ba yan? Mag,
Pupukpukin natin para mabuksan natin yung ano niya.
mahirap maghapit, madali magbalik. Kaya,
Para matanggal yung mabiak natin yung makina. Ayan. Nabuksan na natin. Ayan guys. Ito kasama rin to sa ano, may tubig rin to. Dahil pinasok yung loob ng makina guys. Ayan.
ano eh?
Bubuksan natin ano ng ano sa head ng motor ng motor.
Malamang puno to ng tubig sa loob ng makina. Ayan. Tatanggalin muna natin yung
May tubig siya eh.
yung pinaka-ulo ng makina.
Ayaw mandar.
Ayan. Ayan oh, puro tubig ang laman oh. Nagbubuo-buo yung tubig.
Tanggal na rin natin tong cam follower. Ayan, para tayo pumunta.
Ayan guys. Natanggal ko na yung pinakaulo.
Tatanggalin naman natin yung block niya. Yan, napakahirap magtanggal nito guys. Mahirap lalo na pag hindi mo kabisado yung pagtanggal.
Kasama boses mo.
Ngayon oh, napakahirap. Minsan pag hindi mo pa kabisado pag kabit ng to ng yabi sa tornilyo, malulustrid pa yung tornilyo. Kaya kailangan kabisado mo yung pagpasok ng yabi doon sa tornilyo kasi malulustrid yung ulo ng tornilyo. Ayan, konti na lang matatanggal na natin yung block. Natanggal ko na yung dalawang tornilyo guys. Apat na tornilyo to eh. Ang nakakabit dito. Dito sa ulo ng makina. Guys, mahirap tanggalin. Dumudulas. Masikip pati yung pagtanggal.
Nalubog kasi ito guys ng ano ng tubig.
Kaya tanggal ko na rin.
Kaya may tubig sa ilalim ng makina.
Separate muna natin yung mga tornilyo na nakabit natin. Ayan, meron pa natitira sa gilid. Linuwagan ko na rin yung ano niyan. Linuwagan ko na rin yung isang tornilyo dyan na ano eh, natira eh. Ito na lang yung dito sa gilid. Yan, kailangan kabisado mo yung pagpihit ng tornilyo para hindi siya malustrid. Kung basta-basta ka lang magpihit ng tornilyo, malamang lustrid ang abutin mo dyan.
Ayan, medyo matigas siya. Dahil nakakapit, nakadikit sa
Kailangan kasi
makina eh.
matanggal yung ano niya, tubig sa makina.
Masikip.
Hindi siya guys aandar.
Ayan, tatanggalin muna natin yung yung ano niya, yung nakakabit na tornilyo dito sa taas. Ayan, oh, mahirap oh. Ayan. Masyadong masikip. Masyadong masikip yung tornilyo.
Asa nagabuto ka.
Ayan guys, kunting pihit na lang. Medyo matatapos na. Mabubuksan na natin yung makina guys. Mahirap nga lang magkabit na, magtanggal ng tornilyo. Ayan oh, napakas, napakahirap. Pero sa mga expert na magtanggal ng makina, saglit lang tanggalin yan. Kaya ako kasi first time ko nagbukas ng makina eh. Try ko lang kung sakaling kaya kong buksan, kaya ko rin ibalik. Kaya sinubukan ko magbukas. Inokontrol ko pa yung pagpihit. Ayan, natanggal ko na rin. Tanggal ko na rin yung tornilyo.
Ayan. Medyo pupukpukin ko parang ma matanggal dun sa dikit ng block. Masyadong nakakapit. Masyadong madikit. Pero alam ko malambot lang buksan to eh. Ayan guys, kung nakikita nyo guys, hindi siya gumagalaw. Parang mayroon pang tornilyo nakakapit. Ayaw talaga guys. Ayan, pinupukpok ko parang maalog yung dikit niya. Ayan guys. Next-serbahan ko pa kung meron pa siyang tornilyo. Sisikwatin natin konti parang ma medyo umangat siya konti. Ayan, ayaw talaga, matigas talaga guys. Matigas talaga yung pagkadikit dun sa ano, sa block. Kaya silipin muna natin dito sa taas. Baka may tornilyo pa sa taas. Ayaw talaga. Masyado talaga matigas. Ayan o. Ayaw talaga siya masikwat. Ayaw umangat. Kahit anong pukpok ko, ayaw talaga umangat. Matigas talaga.
Subukan natin silsilin. Baka umangat pataas. Silipin muna natin sa taas. Ayaw talaga. Ayaw talaga umangat. Ay, ito. Kahit anong pukpok ko, ayaw talaga umangat. Ayan guys. Mahirap talaga. Ayan, matigas. Matigas tanggalin. Ano kaya magbukas?
Tanggal ah. Ayan guys. Natatanggal na natin guys.
Ayan, naalog na natin guys.
Puro langis.
Ayan, tanggal na natin guys. Ayan o. Ayan guys, puro tubig yan guys oh. Bubula-bula. Bubula-bula yung ano, yung pinag-anuhan ng piston. Hindi nasusunog. Pati itong block, napakatigas tanggalin. Ayan, natatanggalan natin.
Ayan guys. Natanggal natin guys. Ayan o. Puro tubig. Ayan, talagang pinasok talaga yung makina ng tubig. Check natin yung piston niya. Kung kayang iangat yung piston niya. Kasi marumi yung labi ng ano eh, piston. Yan, puro tubig guys. Yung piston basa. Daming tubig sa loob. Yan guys, kumalang yung ano, yung yung piston sa labi ng ano, makina. Kumalang. Yan guys, change oil muna natin kung marami pa tong tubig sa loob ng makina. Mag-change oil muna tayo. Buksan na natin guys. Ang dami ng tubig na tumutulo.
Ano? Puro tubig yung ano niya. Yung langis niya, puro tubig. Pati yung oh, pati yung piston ring, nagbubula-bula sa tubig guys. Pahinga muna konti. Nakakapagod.
Ah, ikinabitan natin yung yung block.
Mahirap magbaklas.
Baka mapandar na siguro natin to. Okay, sasalinan natin ng langis.
Tingnan muna natin.
Kanina nung binuksan natin ay puro tubig yung laman ng block, kaya sinalinan natin ng langis.
Buksan din natin dito sa baba.
Ngayon kinabitan natin yung block.
Hindi na mahigpit pa?
Tingnan natin kung may tubig din dito.
Pa?
Mahigpit.
Ano pag ano, pag padjak?
Matigas pa rin. Ay, ito malambot na.
Ha?
Malambot na ito.
Nung naisak yan, matigas.
Ah, mayroon ng tumatagas na tubig.
Oh.
Nung naalis mo na, malambot na.
Oh.
Malamang puro tubig laman ito guys. Ayan. Natanggalan natin yung tornilyo.
Ayan guys, oh. Kahit yung block niya puro tubig eh.
Ilang tornilyo na lang natira.
Nagbubukol-bukol. Tubig, tubig yan guys eh.
Mabubuksan na natin to.
Makikita nyo yan eh. Puro tubig.
Pukpukin natin konti.
Gulong pala niya pa.
Kahit hanggang dito sa block, puro tubig yung ano niya.
Ayan, pukpukin na natin konti. Para mabuksan natin. Ah, matigas ah.
So guys, uh, higpitan na natin yung pinaka-head niya.
Matigas buksan dahil sa ayan, nabuksan natin.
Kita natin niya mamaya kung okay yung ano niya.
Buksan na natin guys, natanggal na natin yung bituka.
Natin yung takip.
Ayan o. Puro tubig yung ilalim. Kinabit na natin yung block niya.
Yan.
Sana maging successful na yung ginawa natin guys, para mapaandar natin. Ayan. Mahigpit na.
Na natin to. Bale, ang pangalan nito guys, manifold. Ito yung manifold ng carburetor.
Ah, mahigpit na guys, mahigpit na. Pati itong takip ng ano guys, nakikita niya nagbubula-bula yung tubig. Kaya punasan natin. Tapos ikakabit na natin yung takip katapos maglinis. Yes. Pitan muna natin yung taas.
Parang tuloy-tuloy na. Ayan. Itakip na natin itong takip ng makina. O, mahirap pa. Masikip pa. Baliktad pa yata. Baliktad nga. Baliktad yung kabit. Ito, sakto na to. Masikip.
Eh, paano kung makaganyan? Diyan ka.
Kakabit muna natin tong manifold.
Eh, si Justin. Sige nga, buksan mo nga kung